Yan ang mga kawinding. So meron tayong gagawin ngayon dito ay isang amplifier na naman mga kawinding na Star Crown uh, S A V eight oh two B U. Ayan. So Star Crown ang brand nito mga kawinding. So ang complaint ng may-ari dito kung mga kawinding, eh ano daw, uh, may <clears throat> may power naman. So kaso lang hindi niya mapapatay kasi ano daw, nagluloko daw itong kanyang switch. So ngayon i-try nga natin mga kawinding, ah, isaksak kung <clears throat> kung ganun nga ang, kung hindi nga siya namamatay. So pati itong kanyang equalizer mga kawinding ay sinama na rin yung kanyang equalizer para matesting ko na rin daw. So ito daw mga kawinding, hindi naman daw sira. So ito ang problema niya mga kawinding, itong kanyang amplifier at hindi niya mapatay. So tingnan nga natin. So isaksak nga natin mga kawinding. So ayun. <clears throat> So may ampli pa ako dito isang mga kawinding, hindi pa tinubos. Yan yung isang araw, hindi pa tinubos. So ito ay ano na natin, switch. So tingnan na natin kung ano. Ayan. So ayan, buhay nga siya agad mga kawinding, hindi pa natin na power switch on. So naki, narinig ko naman mga kawinding, pumitik yung kanyang relay, ibig sabihin buo yung circuit board niyan. So itong ano, oo, nabuhay na siya agad. Power na agad. Ayun, itong ano, patayin nga natin. Ayun oh, ayaw mamatay. So kahit pinindot na natin. So yun ang naging problema. So switch lang pala naging sira nito mga kawinding. So tingnan natin itong mga kawinding at buksan na natin. So yan, so patayin ko lang itong amplifier. So ayan. Mga kawinding, bubuksan na natin yung ating Star Crown na amplifier. Tanggalan lang natin ito ng, ng screw.
Ayan, puro alik, puro alikabok na naman mga kawinding, puro alikabok. So ayun mga kawinding, puro alikabok. Ayan mga kawinding, oh. Puro alikabok. So linisan na rin siguro natin to. So ito yung kanyang switch mga kawinding, oh. Nag-automatic ano siya. So bubuksan natin yan kung anong laman. So tingnan natin yung output nito na O P T kung ilang ginamit. Kaso walong O P T ang ginamit din nito mga kawinding. So medyo malakas-lakas din ito mga kawinding. So ayan. Yan yung kanyang ginamit. So ilan ang power supply na ginamit dito. Ay, tingnan na natin. Yung talaga dito, blurred. Yung secondary natin, tingnan natin. thirty-two. Focus lang natin. Ayan. thirty-two, zero thirty-two. So ayan mga kawinding, ay tatanggalin ko itong switch. Itong switch niya. So ayan, ito. Dito yung switch. So ayun na mga kawinding, ay meron na tayong ano. <clears throat> Ah, ito kinalas ko na mga kawinding. Oh. So ito ay sinusubukan kong remedyohan. Kaso lang baka pag naayos ko ito mga kawinding, baka bumalik ulit siya sa dati. So meron naman ako dito mga kawinding mga segunda mano. So pinagtanggalan din ng ito ng ano, ang mga switch. So tingnan natin kung pwede ito. Ayan oh, parehas sila oh. So pwede na ito, bubunutin lang natin to. Tapos ihinang lang natin yon. So yun. So kahit dito na natin ihinang ito, hindi na natin to alisin, pwede naman. Kung kasya, kung parehas. Sana umabot. So palagay ko pareho lang ito. Ayan. So titis, gamitan muna natin ng tester kung siya kung siya ay hindi sira, baka sira din. So wait lang. Okay, so ito naman kung hindi nakakuha na tayo ng tester. So bukan natin kung ito'y gagana. Itong luma. <clears throat> Dapat pag sinwitch on to, papalo yung tester natin. Ay, dito pala. Mali. So tanggalin natin itong ceramic niya. Kasi mataas ang ano nito eh. <clears throat> Yung ceramic capacitor niya, tanggalin muna natin para gumana. Kasi hindi yan gagana. Kasi nakaharang itong ceramic niya. Ayan. Tingnan natin.
So hilahin ko na lang. Ayan. Ayan, tanggalan natin. <clears throat> So ngayon, saka natin ititester. Dapat papalo ito. Kasi kanina hindi papalo yung tester kasi nakaharang yung ano. Mataas kasi yun. Tingnan natin kung siya magsi-switch. Magpapalo na yung tester natin. So wala talaga oh. So dito. Nako. Hindi naman sira tester ko. Sira din yata ito. Naman ang toko ah. Sira din yata itong switch na nakuha ko mga kawinding. Wala rin contact. Hmm? Sira din pala itong nakuha ko. Wala naman ang titing. Wala mga kawinding. So han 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 hanap ulit tayo. Mga kawinding ay kinalas ko na siya. So ito ikakabit ko lang mga kawinding. May mechanism niya kasi ano, ito. Ito, kita niyo ba mga kawinding? Ah, pag tinulak yan, meron. So, kanina wala. So, <clears throat> tingnan natin yung tester ngayon. Kung siya papalo na, papalo. <clears throat> Ayan mga kawinding oh. Ayun oh, pumapalo na yung tester natin. So, ayun. Ayan. Tapos pag binaba natin to, ayan, dapat wala. Ayun, walang palo na. Baba natin uli. Ayan. So ayan, meron na oh. Ayan. So mga kawinding ay ka, ano, ikabit ko lang itong switch niya. So ayan mga kawinding, so hindi umubra itong ipapalit ko sa kanya mga kawinding. Kasi ganun din, nagluloko din siya. Itong switch na nakuha ko. So wala. So ang ginawa ko mga kawinding, so binalik ko na lang yung dati. Ito na lang ni-repair ko yung, yung sa kanya. So hindi ko na ni-repair. So it, yung ano, yung kinuha ko. So ang ni-repair ko na lang mga kawinding, so itong ano, yung kanya, yung kanya. So yung mga kawinding, ay i-tester natin. So dito sa kanyang plug. So tingnan natin kung siya yung mga ano, mamamatay na ba. O ayan, tingnan nyo yung tester mga kawinding. Ayun, yung switch natin. Ayun o, meron na pumapalo. So patayin. So ayun, bumabalik na. So ayun, okay. Ayan. So minsan nawawala. Ayan, tingnan natin. Ayan. So ayun mga kawinding. So Ayan, so isalpak ko lang ito mga kawinding dito. Balik ko na sa ano, kanyang ano, <clears throat> pinaglagyan. So ayan ang mga kawinding, so nalinis ko na, tinanggal ko na yung kanyang agiw ng ating amplifier. So mga kawinding ay ano, ay titesting na natin. So naikabit ko na dito yung kanyang pinaka power switch. So ayan. So ngayon titesting natin mga kawinding kung siya ay mamamatay na ba. So ayun mga kawinding ay isaksak ko lang. So wait lang mga kawinding. So ayan mga kawinding, naisaksak na natin. So i-power on natin. So abangan natin itong display. Ay, di pa pala naka-on. So ayan, asan na yung extension. So ayan, power on na natin. Ayun, umandar na yung fan at pumitik na yung relay. So ayan. So patayin nga natin kung siya na ba ay mamamatay. Ayan. So wala pa rin ah. So ganun pa rin mga kawinding. So problema talaga, switch talaga. So ayan. So wala, hindi pwede mga kawinding. So talagang papalitan natin to. Itong kanyang switch, hindi pa rin namamatay. Ayun oh, nawawala, wala siya. Ayun oh. Ano, binuksan. Ayan. Ayun, meron. Tapos, patay natin. Ayun oh, pag pinindot mo siya, naglulus. So ayun oh, kailangan dalawang pindot ka pa. So hindi pwede mga kawinding, palitan talaga. Mga kawinding, so may nakuha na ako. So ito. So hindi ko na to tatanggalin mga kawinding kanyang board. So nakuha ko lang, nakuha ko to sa ano, sa ano ito? Sa D V D. Sa D V D to nakuha. So ito ang mga kawinding, so putulin ko na lang to. Tapos doon na tayo mag-tap. So ito mga kawinding ay kabit ko na lang ng diretso dito. Yan, para may ano natin. So hindi na natin alisin yung ano niyan, yung yung board. Ayan, kabit na natin to. Ano yung tornilyo nito? Tapos dito na lang natin hinangin to mga kawinding. So putulin na lang natin to mga kawinding. So ito putulin na lang natin to. Ayan, tapos kabit na natin doon. So balatan lang natin. Ang tigas. Yan. Ayan. <clears throat> Sabay lagyan natin ng lid. So kahit magkabaliktaran yan mga kawinding, wala nang problema yan.
So ayan, ito natin i-kabit. Ayan, kahit alin dito mga kawinding. Ah, oh, kahit magbaliktaran yan. Mm. Yan, tapos tong isa dito. So ayan, naikabit na natin. Ngayon, testing na natin mga kawinding kung siya hindi naman ma... <clears throat> Ah, ano? Ayan. So mas maganda yan, balutan natin ng electrical tape para maganda. Ayan. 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 Okay. So ngayon, saksak na natin. Ayan. Ayan mga kawinding. So tingnan natin kung siya ba'y mamamatay na. Ayan, power on natin. Blurred pa. Yun, mandar na yung pan. So yun, umikot na rin. So yan, meron display na. Patayin nga natin. Ayun, so okay na ito mga kawinding. So ayos na. So huminto na rin yung pan. So ngayon mga kawinding, i-testing na natin tong yung kanyang amplifier, pati yung kanyang equalizer. So i-connection lang natin mga kawinding. Mga kawinding, so pakinig nyo mga kawinding, pag nilakasan ko to, basag yung kanyang tunog. Ayun dyan yung speaker natin mga kawinding. Basag. Basag mga kawinding yung kabilang sa right channel. So alisin natin mga kawinding itong isa. Uh, tingnan natin dito sa kabilang channel, sa left. Tap natin to. Oh, malinaw sa mga kawinding. Malinaw yung kanyang left channel. Malinaw. Oh. Pagdating dito sa right, basag. Ito nawala na oh. Basag siya mga kawinding. Yung ating, ayun oh, wala na. Ay na tumunog kasi basag dito meron. Oh. Malinaw. So yun, may problema pa pala itong mga kawinding, itong amplifier na ito. So dito sa kanyang right channel. So yan ang ayusin pa natin mga kawinding. So may sira pala talaga to. So hindi lang ang switch ang may sira, pati yung kanyang Yung pinaka main, ano, main amplifier, tumutunog naman kaso lang basag yung kanyang right channel. So ayan ang ayusin pa natin mga kawinding. So ayan. Mga kawinding ay ano, so tinaob na natin. So kukuha na natin ng ano to, uh, biasing yung kanyang ano, ah, uh, so ilagay lang, naka-D C na tayo. So ayusin natin. So sukatan natin ng voltahe mga kawinding. So kung ilan ang makuha natin dyan. Dapat mga point three dapat yan. <clears throat> Magkabilang channel. So ayan mga kawinding, so i-power on, power on natin. Ayun, pumitik na yung relay. So dito tayo mga kawinding sa sa ano, mag-umpisa. So so meron tayong nakuha point three. So hindi kita ng kamay natin. So ayan. Ayan. Pantay naman. So yun. So pantay itong apat mga kawinding. So dito tayo sa taas. Tingnan natin kung meron tayong masukat. So wala mga kawinding, oh. zero point eight lang. Ayan, wala talaga. So wala. Ibig sabihin mga kawinding, may mga sira ng mga parts dito. So dito sa kabilang channel mga kawinding. So ito yung left channel yung mga kawinding. Left channel yung may problem. Ah, tama ba? Kapag nakaharap doon, left. Tama. Pag ay, dito sa kanan, kanan pala. Pag nakataob sa kanan, kung may problema. So patay lang natin mga kawinding. So checkin natin dyan kung alin yung mga may naging problema. So yan. So tatanggalin natin yung kanyang output. Kung may kung may shorted ba. So i-ano muna natin, i- i-test muna natin. So ilagay lang natin sa buzzer. Magba-buzzer check lang tayo. So ayan mga kawinding. So dito ang kanyang may problema. So tayo natin ganyan. So kita ba? Lagay tayo sa buzzer. So merong short. Ganito na lang siguro. Hindi makita eh. Dito tayo sa kanyang output. Ayun oh, meron na agad tayo nakuha ang short mga kawinding.
So, maganda pag natanggal ito. Maganda pag natanggal. <clears throat> Maganda tanggalin natin ito mga kawinding. Kung alin dito. So checkin natin dito yung kanyang mga driver. Bakit siya basag. So ayan mga kawinding. So ayan mga kawinding. So bago tayo mag ano ng ano niya yung kanyang output. So hindi ko muna tinanggal yan kasi <clears throat> baka maaring dito lang may sira niyan. Kasi pag pag may short ito mga kawinding, itong kanyang pinaka O P T na yan, dapat puputok niya, ipuputokin niya muna yung fuse niyan. So dito maghahanap tayo ng baka may nabali lang na mga resistor dito. So ito mga kawinding, oh, may, meron oh. So merong ceramic. Putol lang isang paa. So putol, putol ng ano. O, pasiritan lang natin ng ano yan, anti-kalawang. Ayan. <clears throat> So ayan mga kawinding oh. Ayan ceramic na yan. Ayan oh. Kinalawang yan oh. Angat na yung paa. Ayan oh. So palitan natin yan kung alin dito ang may diferensya. So dapat. Ay mga kawinding, so tinanggalan natin yung, <clears throat> yung ceramic. So kuha lang tayo ng bago. So ito mga kawinding, may bago tayo. So ito yung pamalit natin. Ayan. So ito yung natanggal na mga kawinding oh. Wala nang paa. So ayan ang mga kawinding, ay napalitan na lahat natin yung may mga kalawang dito, mga kalawang. So ito lahat mga kawinding. So ito, itong buong kanyang isang channel. Tsaka nagpalit ako din ng bagong <clears throat> point five na resistor. So ayan. So ayan mga kawinding. So ikakabit na natin mga kawinding. Ititesting na natin to. Ay blurred pa. So testing na natin mga kawinding kung siya ba ay meron na nga tayong makuhang voltahe dito. Kasi itong may problema kanya yung kabilang channel ito. Kasi pag tinaob yan ay nakaganyan yung testing natin dito. <coughs> So ayun mga kawinding ay ano, ay kuha na natin ng voltage.
Yung pinaka ano niya, ba, ba, biasing. Ayan. So ikabit ko lang mga kawinding itong ano, socket niya. Para makuha na natin to ng ano, <clears throat> kung normal na ba yung kanyang biasing. Pag zero pa rin yung kanyang voltahe mga kawinding, hindi pa rin tutunog. Yung kabilang channel, basag pa rin yan. Kailangan makuha natin ang eksaktong ano yan, biasing. So ayan. So dito tayo mga kawinding. So i-ano natin, so itong tester natin. Set lang natin sa D C. Ayan, pa D C tayo mga kawinding. Kita kaya. Ayan, yan, yan. <clears throat> Tapos switch on natin yung plug. Eh, ano natin yung plug. Ayan. So power on natin mga kawinding. So ayan. So dito tayo mga kawinding. So ito yung wala na biasing ka nina. So ito ang may problema, itong channel, kabilang channel. So tingnan natin kung meron tayong makuha. So ayun mga kawinding, oh, may point five na tayo. <clears throat> Sunod, point five din. Dito, point four. So kabila, point four din. So dito yung dati mga kawinding na meron. So dati na itong meron. So tingnan natin, point three. Ay, natakpan pala. <clears throat> Kamay natin. So dito tayo mag-una. Dito. Hindi makita. Ayan oh, meron point three. Ayan. So hindi rin makita. <clears throat> Dito tayo. Ayan, may point three din. Kabila. Ayan, meron. So ayan, point three. So pag ganito mga kawinding, okay na ito. So tutunog na yung kabilang channel nito. So ayun oh, meron na oh. So ganun pa rin. So ayan mga kawinding ay ano ay ikakabit na natin yung kanyang wiring connection para ito ay mapatunog na natin. So ayan mga kawinding. Ayan na mga kawinding. So <clears throat> nailagyan na natin ng cover. So ito ay ano, uh, sinit up ko na ito mga kawinding, yung ating Star Crown. So nailagyan na natin. So ito mga kawinding ay nilagyan ko na ng ano, ng mga connection niya. Uh, at saka yung sa speaker, ito left and right na ito mga kawinding. So ayan, so nilagay ko na yung speaker ko. Tapos yan mga kawinding, so nag-inject na tayo dito. So ayan, ay so cellphone lang ang gamit natin mga kawinding na pang ano. So ngayon mga kawinding ay power on na natin to mga kawinding, yung ating amplifier na na ni-repair natin.
So, <clears throat> so ayan. Eh, power natin to. So ito yung sira niya mga kawinding, pati yung uh, main amplifier sira. So yun ay inaayos na natin. So power on natin. Tapos itong um, uh, equalizer niya. So ayan. So ngayon, so pi-play lang tayo ng music dito sa cellphone. Ayan, mga kawinding. So ayan, volume natin mga kawinding. Ay, hindi pa pala. Ito, oh. Pipindutin pa natin tong equalizer para tumunog. Ayan. Tapos loudness natin. Ayan. Ayun, gumana na oh. Yung equalizer natin mga kawinding. Oh. Ayan. So balance naman oh. Yung sound natin. Malinaw, malinaw. Ayan. Ayan. Ay, adjust lang natin yung ating ating ayan. So mga kawinding oh, speaker natin. So bali dalawa yung pantesting nating speaker mga kawinding. So ayan mga kawinding. So ayan. So ayan mga kawinding. So okay. Ayan, patay lang natin, baka tayo makopyright. So ayan mga kawinding, so kung bago lang kayo sa aking channel, so please subscribe at pahit ang notification bell. At tawag nito, God bless all sa atin mga kawinding. So pa-share na lang ng ating video mga kawinding sa kung nagustuhan nyo ang ating video. So ayan mga kawinding. So ayan. Uh, ayan. So ito mga kawinding, so madali na lang palitan to. May problema pa itong kanyang pinaka master volume. So madali na lang mga kawinding, at least okay na yung kanyang circuit board at na ayos na natin. So ayan, so bye bye na mga kawinding.
Ayoko, pag hindi, puro ka naman kalat, pag hindi mo kaya yung katapat.